Guys, order na naman tayo ng si Parlins at saka yero. Mo na last ng pinaka kuan dako, 28,000. Tapos ang iba dito, dito kulang pa to ng 15 sack. Order na naman tayo bukas. Ang hirap. Tapos meron pang buhangin doon sa tabi ng kalsada, no? Ang hirap dito. Ayan pa. Tapos laging umuulan. Yung motor, nakaparking yung motor natin dito. Tapos hakutin yan papunta doon. Doon papunta yan doon sa likod. Kasi laging umuulan, hindi makapasok yung sasakyan, guys. Kaya kalsada. Ang daan. Guys, ito na yung order dito lahat. Ayan, 20 ka si Parlins, apat na tubular ang dinideliver ngayon. At saka 17 piraso na 12 feet itong yero, tsaka 34 na 8 feet na size niya. Tsaka kulang pa tayo ng semento, 15 piraso. Yun na lang ang kulang natin, guys, 15 piraso na semento. Tsaka kasi meron na doong hollow block. Ayan, hollow block lang kung ipa-deliver kahapon. Tsaka itong tubo, ito yung pinaka ano niya, kanal, para hindi tayo hindi amoy. Yun lang, guys, bye. Hello guys, ito pala yung update sa aking kulungan ngayon. Ayan, medyo malalagyan na ng poste, no? Meron tayong si Parlins dito. Tsaka morning tubo na ibutang diri ana. Naka tulo naka-pile diri sa kuan, sa gilid. Ayan. Tapos mayroon pang kulang na balas. Lisod kayo kay kaning di makadaog ang wire sa kwan, welding. Ang hirap para lang maikabit ito. Ayan.
Itong bumili pa ako ng kawayan, pulo kabuok. Bali ang libor na, ang kantidad sa gatos. Tapos nag-order din ako ng graba. Ayan. Kani diri sa kabila puro ni kuan, patiner. Dito pang breeder dito sa pikas at saka biik pag nalutas dito. Tsaka diri sa side kana padulong dito puro na inahin. Dito sa tumoy doon sa dulo, mga inahin na mga anak. Tsaka dere kanang mga magbuburos pa lang, magbubuntis dito. Tsaka lagyan natin ng daan dito sa gitna. Ano. Tapos lalagyan na ng sin dyan sa taas. Yun guys, ito yung update natin ngayon. Update ko lang kayo ulit guys pag natapos na to. Pag nakabitan na ng yero. Ayan. Bye.
Hello guys. Ito na. Natayuan na ng poste guys. Yan. Dito. Bali 3 to 8 poste. Ayan. Ito yung update ng babuyan natin. <clears throat> Mamaya baka matakpan to ng kwan, si Parlins. Tsaka yun, may graba ng pinalagay dito. Ayan. Bali ito, apat lang na hollow block. Mula flooring ang kamada niya. Yan lang. Ito lang yung update namin guys. Ayan. Malapit na. Sana hindi uulan para matapos na to ang ating project guys. Ayan, si Parlins.
Yan, ito yung itsura niya. Tapos Yolanda style lang siya. Pagkano yung paglagay ng yero. Okay guys, palagi lang tayo mangarap guys kung ano man lang yung ano, yung trabaho dito sa Pinas. Ang hirap maging OFW guys. Kaya try natin magbabuyan. Okay, bye bye.